Chapter sixteen seventy-one. Agad na tumugon si Vanya sa mga salita ni Sebastian, at isang baluktot na talim na may malamig na talim ang lumitaw sa kanyang kamay. Sa isang biglaang pagliko ng kanyang pulso, naglabas siya ng isang hampas na may lakas ng isang nagngangalit na bagyo. Ang pag-atake ay kasing bilis ng kidlat at kasing lakas ng kulog na rumaragasa na may walang kapantay na bilis. Malupit, nakamamatay na layunin ang sumiklab palabas, dumadaloy sa mga alon na tila pinipigilan ang hangin mismo. Isang lamig na umabot hanggang buto ang lumaganap sa paligid na para bang nanginginig ang espasyo sa ilalim ng kanyang nakabibinging puwersa. Nagbuga si Sebastian ng malamig na pangunguyos, at isang bakas ng paghamak ang kumislap sa kanyang mga mata. Nagpakawala siya ng suntok na naglabas ng agos ng magulong itim na enerhiya mula sa kanyang kamao. Ang banggaan ay nagwasak sa enerhiya ng espada na may malakas na ugong at nagkalat ng kanyang asensya sa napakaraming kumikislap na piraso na kumislap sandali bago maglaho sa kawalan. Emph. Iyan na ba ang lahat ng kaya mo? Sigaw niya habang lalo pang lumalakas ang kanyang presensya. Ngunit hindi umatras si Vanya. Ang kanyang scimitar ay kumikislap ng kakaibang liwanag habang siya ay naglunsad ng isa pang atake. Ang talim ay dumaan sa hangin na may tunog na parang humuhuni na tumutok sa mga mahahalagang bahagi ni Sebastian. Ang iyong kayabangan ang magiging dahilan ng iyong pagbagsak. Sigaw niya, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa pagnanais na pumatay. Walang pag-aalinlangan si Sebastian, sumagot siya ng isa pang suntok habang ina-activate ang Phantom Stride. Ang kanyang mga galaw ay kasing liksi ng isang multo habang pinapabilis ang distansya sa pagitan nila. Ang kanyang mga hakbang ay napaka hindi mahulaan na walang makasunod sa kanyang landas. Sa kabila ng paggamit ng teknik na may panganib na mabunyag ang kanyang pagkakakilanlan, iniwan niya ang pag-iingat. Ang kanyang napakalakas na lakas ay nag-iwan ng mga manunood na nagulat. Pati mga mata nina Julius at Tiber ay lumaki sa gulat. Maaaring itinagong ng batang ito ang kanyang antas ng pagsasanay mula pa noon. Malalim na nagkunot ng noo si Julius. Tumango si Tiber ng bahagya. Pareho ang hinala ko. Pero kahit na sa kanyang kasalukuyang ipinakitang lakas, ang pag-abot ng ganitong dominasyon sa Intermediate Deity Realm ay pambihira. Ang laban sa pagitan nina Sebastian at Vanya ay lalong lumalakas. Ang kanyang mga kamao ay bumuhos na parang bagyo, at bawat suntok ay may walang hangang lakas. Ang itim na enerhiya ay umusbong at umuungal na para bang kayang punatin ang mismong tela ng kalawakan. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano nagiging alikabok ang iyong mga teknik sa harap ko. Sigaw niya. Ang kanyang mga suntok ay lumikha ng mga hangin na napakalakas na tila nanginginig ang hangin mismo.
Ang kanyang scimitar ay sumayaw sa gitna ng kaguluhan at kumikislap tulad ng isang umuusling pilak na ahas. Ang kanyang talim ay nakasalubong ang kanyang mga palo sa isang walang humpay na banggaan ng lakas. Bawat salpukan ay nagdulot ng malalakas na tunog at nagpadala ng mga alon ng puwersa sa hangin. Ang dalawa ay nagpalitan ng daan-daang suntok sa isang iglap, ngunit walang nakakuha ng kalamangan habang umabot na sa sukdulan ang laban. Saan ba galing ang batang ito? Napakabata, pero napakalakas. Paano siya nananatiling hindi kilala? Bulong ni Tiber, halatang naguguluhan. Sa totoo lang, narinig niyo na siya dati, biglang sinabi ni Sabrina. Sino siya? Tanong ni Julius nang may pag-usisa. Sebastian Wilder, inis na inis na binanggit ni Sabrina ang kanyang pangalan. Ano? Siya si Sebastian Wilder. Ang pagbubunyag ay nag-iwan sa lahat ng naruroon na nagulat. Sa isang iglap, ang karamihan ay nalubog sa masamang balak habang ang bawat tingin ay tumalas sa mga hindi nasabing pangako ng paghihiganti. Kabilang sa kanila, ang pagnanais na pumatay ng patriarka ng pamilya Cavanaugh at ng banal na Panginoon ng Sky Howell Sacred Ground ay partikular na matindi. Pagkatapos ng lahat, ang kanilang mga kahalili ay lahat pinatay ni Sebastian. Ang galit na ito ay hindi dapat balewalain. Aabenggihan ko sila o mamamatay ako sa pagsubok, ang galit na pahayag ng patriarka ng Cavanaugh. Alam ang tungkol sa tensyon, pumasok si Tiber. Ngayon ay hindi panahon para sa panloob na alitan. Sa harap natin ang isang matinding kaaway, dapat tayong magkaisa. Ang mga personal na hidwaan ay maaaring maghintay. Sumang-ayon si Julius, tama siya. Anuman ang mga personal na alitan na kailangan ninyong ayusin, hindi ito gaanong mahalaga kumpara sa kaligtasan ng sangkatauhan. Si Sebastian ay nakagawa na ng malaking kabutihan para sa atin. Wala sa inyo ang dapat maghayganti sa kanya. Sa pagsasalita ng mga pinakamalakas na pinuno ng lahing tao, wala nang pagpipilian ang iba kundi pigilin ang kanilang galit. Gayunpaman, pansamantala lamang ang kanilang katahimikan, hihintayin nila ang tamang pagkakataon upang umatake. Samantala, matibay na nakuha ni Sebastian ang kalamangan. Kahit na walang armas, ang kanyang mga suntok ay mabangis at hindi mapipigilan sa kanilang tindi. Ang kanyang mga suntok ay naging mas mabilis, mas malakas, at mas tumpak, na nagpilit kay Vanya na umatras. Ang kanyang mga hakbang ay nag-aatubili, at ang dati niyang tiwala na tindig ay naging lalong hindi matatag. Chapter sixteen seventy-two. Ang mukha ni Gravik Naxi, ang hari ng Naxi Tribe, ay lumabo. Si Vanya ay isa sa pinakamakapangyarihan sa mas batang henerasyon ng kanilang tribo at ang pinakamakapangyarihan na nilalang na wala pang dalawandaang taong gulang.
Orihinal niyang inisip na magiging hindi matatalo siya sa kanyang mga kapantay, ngunit hindi niya inaasahan na may lalabas na ganitong kahanga-hangang talento. Sino itong halimaw? Naisip ni Gravik sa kanyang sarili. Talaga, hindi ito karaniwang henyo. Sa kabila ng pagiging isang walong bituing intermediate deity master lamang, ang lakas ni Sebastian ay kasing lakas ng isang Holy Lord Master. Isang talento tulad nito ay isang bagay na hindi pa kailanman nasaksihan ni Gravik sa kanyang buhay. Cataclysm ng dugo. Hindi na napigilan, si Vanya ang unang kumilos at inilabas ang isang suprema at banal na teknik. Isang alon ng dugong pulang liwanag ang sumiklab na parang alon ng dagat, na agad na nagbago sa paligid ng espasyo at naging isang dagat ng pula. Parang isang nakakatakot na purgatorio ang lumitaw. Ang liwanag ng dugo ay naglalabas ng isang nakakatakot na presensya ng kasamaan na humampas kay Sebastian na parang isang di mapipigilang alon. Ang hangin mismo ay humihipo habang ito'y nasusunog. Ang kanyang mga mata ay kumunot sa focus, at siya ay umatungal, Duality Reversal Technique. Agad, ang mga itim at puting ilaw ay umiikot sa paligid niya, nagkakaugnay sa isang kakaibang, paikot-ikot na vortex. Ang makapangyarihang puwersa ng pagkakagambala ay sumiklab na parang sunod-sunod na bumabagsak na alon, umaagos palabas. Ang napakalakas na puwersa ng grabidad ng vortex ay tila humihigop sa walang katapusang liwanag ng dugo. Siya si Sebastian Wilder. Nagtaka ang isa nang makilala siya dahil sa teknik na ginamit niya. Ngayon na nahayag ang kanyang pagkatao, inihayag ni Sebastian ang kanyang tunay na anyo na kaitim na combat gear na may masalimuot na madilim na gintong mga disenyo, ang kanyang buhok ay nakatali pabalik ng walang gaanong pag-aalaga. Naglalabas siya ng nakabibinging aura ng lamig at dominyo. Maraming puso ng mga babae ang kumabog sa sandaling iyon, kabilang na ang ilan mula sa Forsaken Race. Habang lahat ay nakatayo sa pagkabigla, nagbanggaan ang Bloodlight Cataclysm at Duality Reversal Technique na may kasamang napakalakas na ugong. Ang nakabibinging tunog ay tila yumanig sa langit at lupa. Ang alon ng enerhiya ay sumabog, nagpadala ng mga pagyanig sa mga nakapaligid na bundok, nagdulot ng pagbagsak ng mga bato at malalaking bitek na nabuo sa mga bangin. Ang lupa mismo ay tila umuungol sa ilalim ng bigat, nahahati habang ang alikabok at mga debris ay lumilipad sa hangin. Anong kamangha-manghang kapangyarihan? Hindi napigil ang isigaw ng isa. Parang isang napakaganda ngunit mapaminsalang paputok, kumikislap ang kalangitan sa isang nakakasilaw na hanay ng liwanag na puno ng nakababahalang aura ng pagkapuksa sa kabila ng marahas na laban, parehong hindi nasaktan sina Vanya at Sebastian.
Ang kanilang mga titig ay puno pa rin ng determinasyon at pagsuway. Ang labanan ay patuloy na nagngangalit, na walang katapusan sa paningin. Gayunpaman, hindi nagpatinag si Vanya. Agad siyang naglabas ng isa pang banal na teknik at sumigaw, Crimson Dominion. Isang mas matinding alon ng liwanag ng dugo ang kumalat sa kalangitan. Puno ang espasyo na parang nalunod sa pula, na puno ng nakakatakot na pakiramdam ng pang-aapi. Sa liwanag ng dugo, mga grotesque na mukha ng mga multo ang kumikislap na umaatungal, umaatungal sa sakit. Nanatiling malamig ang ekspresyon ni Sebastian habang kumikilos siya ng may katumpakan. Ang kanyang mga kamay ay humampas sa hangin habang sumigaw siya, Dimension Slash. Isang itim na guhit ng liwanag ang pumutol sa Crimson Dominion, bumagsak patungo kay Vanya na parang bundok. Ang mapanirang puwersa ay napakalakas, at saan man dumaan ang itim na guhit, ang espasyo ay nahati ng mga itim na bitek. Ang kanyang mukha ay namutla sa gulat, at mabilis niyang itinaas ang kanyang kurbadong talim upang harangin. Sa isang malakas na pagsabog, siya ay itinulak pabalik ng napakalakas na enerhiya. Dumapo ang dugo mula sa kanyang bibig habang lumipad ang kanyang katawan sa hangin na parang isang basahan na naglakbay ng mahabang arko sa kalangitan. Gayunpaman, hindi sumuko si Sebastian. Gamit ang Phantom Stride, tumakbo siya patungo kay Vanya na parang kidlat. Ang kanyang pagnanais na pumatay ay nakabibingi at walang awa, parang agila na bumababa mula sa langit. Sandali. Hindi na makapagpigil pa, itinaas ni Gravik ang kanyang kamay. Sa isang iglap, isang napakalaking pulang pangil ang lumitaw sa kalangitan na humarang sa araw. Ang pangil ay naglalabas ng walang kapares na aura ng takot at nakabibinging presyon, na bumaba kay Sebastian na parang isang bundok na bumabagsak. Chapter sixteen seventy-three. Tiningnan ni Sebastian habang ang napakalaking pulang pangil ay bumababa sa kanya na parang bumabagsak na bundok, ang nakabibinging anino nito ay nilalamon ang paligid niya. Ang kanyang titig ay tumalas na parang agila, at ang kanyang Phantom Stride na teknik ay agad na umarangkada sa buong bilis. Ang kanyang mga galaw ay naging parang multo, hindi matatag at hindi mahulaan, na nag-iwan ng sunod-sunod na malabong mga afterimage. Ang matinding presyon na dulot ng puwersa ng pangil ay nagdulot ng malupit na pag-alog ng kanyang mga damit, na tila malapit ng mapunit. Ngunit, ang kanyang mga hakbang ay nanatiling mahinahon at tumpak, bawat paglipat ay perpektong nakatiming upang maiwasan ang nakamamatay na landas ng pangil. Ang nagmamadaling hangin ay humuhuni sa kanyang mga tainga, sinasalubong ng matatalim na tunog ng pangil na humahampas sa hangin. Gayunpaman, si Gravik ay hindi isang karaniwang kalaban. Bilang isang guro na may napakalawak na pagsasanay, ang kanyang kontrol sa pangil ay walang kapantay. Sinundan nito si Sebastian na parang anino, hindi nagbigay ng kahit isang saglit na pahinga.
Ang pangil ay sumisigaw sa hangin na may nakakatakot na tunog, papalapit na may hindi matitinag na pagtitiyaga. Patuloy na inaalis ni Sebastian ang kanyang posisyon sa masikip na espasyo, umiikot, lumilipat, at sumisibad na may kahangahangang reflexes at galaw ng paa. Ang pawis ay tumutulo sa kanyang noo, dumadaloy pababa habang humihirap ang kanyang paghinga. Ang pagod mula sa walang tigil na paghabol ay halata sa kanyang hirap na paghinga. Sa kabila ng kahangahangang pagsisikap ni Sebastian, ang napakalaking sukat ng pangil ay halos imposible nang maiwasan ng tuluyan. Lumapit ito ng napakadelikado ng ilang beses, kahit na nadapuan ang laylayan ng kanyang damit. Sa pinakakritikal na sandali, biglang bumagsak si Sebastian, ang kanyang katawan ay umiikot ng mabilis tulad ng isang igat. Sa isang mabilis na pagliko sa gilid, nakaligtas siya sa makipot na puwang sa pagitan ng malalaking daliri ng pangil, na nag-iwan ng matinding hangin sa kanyang likuran. Si Gravik, na hindi nagtagumpay na mahuli si Sebastian, ay halatang nagulat. Ang kanyang mga mata ay lumaki sa hindi makapaniwala habang nakatutok siya kay Sebastian ng matalim na tingin. Ang pag-atake na iyon ay napakalakas ang katumpakan at laki nito ay sapat na upang hamanin kahit ang mga nasa kanyang antas. Gayunpaman, ang simpleng walong bituin na Intermediate Deity Master na ito, isang junior sa lahat ng aspeto, ay nakaiwas dito. Ang resulta ay lubos na lampas sa kanyang mga inaasahan. Habang naghahanda si Gravik na maglunsad ng isa pang pag-atake, biglang tumayo si Tiber mula sa kanyang upuan. Ang kanyang ekspresyon ay kasing dilim ng uling, at ang kanyang nag-aapoy na tingin ay nag-aalab ng walang kapantay na galit. Sumigaw siya ng galit, "Gravik, paano mo nagawa na gamitin ang iyong kapangyarihan laban sa isang mas bata? Wala ka bang kahihiyan? Bilang hari ng Naxi Tribe, dapat mong ipakita ang dignidad at asal na nararapat sa iyong katayuan. Ang pag-arte sa ganitong kahiya-hiyang paraan ay nagpapalubha sa iyong pangalan at nagdudulot ng kahihiyan sa iyong reputasyon." Ang boses ni Tiber ay umuugong sa buong arena na parang malakas na kampana, na nag-iwan sa lahat ng may ingay na tainga at umiikot na ulo. Nagbuga si Gravik ng malamig na pag-ubo, at ang kanyang ekspresyon ay kasing dilim at nakakatakot. Sumagot siya, "Ang batang ito ay labis na mayabang at suwail. Ako'y nagtuturo lamang sa kanya ng leksyon para sa iyo." Ang mga mata ni Tiber ay nagliyab sa galit habang isang makapangyarihang aura ang sumabog mula sa kanyang katawan, na nagdulot sa paligid na tila nagyelo ang hangin. Emph. Si Sebastian ay isa sa pinakamaliwanag na batang talento ng sangkatauhan. Hindi mo karapatan na disiplinahin siya. Nang mapagtanto niyang siya ang nagkamali, tumahimik si Gravik at hindi na nagsalita pa.
Lumiko si Cornelius kay Cashel Rockborn, ang hari ng tribong Rockborn, at sinabi, mukhang si Lancelot ang kailangang humawak nito. Tumango si Cashel bilang pagsang-ayon. Pagkatapos, tinanong ni Cornelius ang tahimik na si Lancelot, na nakaupo at nagmumuni-muni, Lancelot, kumusta ang iyong paggaling? Patayin ko siya, maikli at malamig na sinabi ni Lancelot. Tumalon siya sa hangin ng walang ibang salita, ang kanyang mga balabal ay humahampas habang mabilis siyang tumakbo patungo sa arena habang ang tunog ng kanyang paggalaw ay humahampas sa hangin. Nakatayo sa tapat ni Sebastian, kumikislap ang mga mata ni Lancelot sa hamon. Sumigaw siya ng malakas, Sebastian Wilder, ngayon ang araw na mamamatay ka. Ang mga labi ni Sebastian ay yumarko sa isang mapaghambog na ngiti, ang kanyang boses ay puno ng paghamak habang sumagot siya, ha? Akala mo ba makukuha mo ang buhay ko? Huwag mo akong patawanin. Ang mga mata ni Lancelot ay nag-aapoy sa galit, tulad ng isang nagngangalit na leon. Sumigaw siya, buwis buhay na hanggal. Ipapakita ko sa iyo ang aking lakas sa lalong madaling panahon. Tumawa si Sebastian ng malamig, dalhin mo na. Tingnan natin kung ano ang kaya mo. Ang dalawa ay sabay na sumugod sa isa't isa, bawat isa ay nagbigay ng malakas na suntok. Ang kanilang mga enerhiya ay nagbanggaan ng marahas, na nagdulot ng isang napakalakas na tunog na umuugong sa buong arena. Ang banggaan ay nagdulot ng isang napakalaking pagsabog ng enerhiya, na nagpadala ng magulong mga alon na sumabog palabas na parang isang nagngangalit na tsunami. Ang pag-ugong ng epekto ay yumanig sa lupa at pinuno ang hangin ng isang malakas na ugong. Bago tuluyang mawala ang magulong enerhiya, muling nagpaligsahan ang dalawang mandirigma patungo sa isa't isa na parang mga palaso na pinakawalan mula sa isang pana. Ang kanilang bilis ay nakakabighani, at sila ay naglaban sa isang matinding bakbakan sa isang kisapmata. Nagtagpo ang mga kamao sa laman na may malalakas na tunog habang nagaganap ang kanilang matinding laban kamay, bawat suntok ay may bigat ng kanilang napakalakas na lakas. Chapter ten seventy-four. Ang tunog ng mga dagandong ay umuult ng tuloy-tuloy, pinupuno ang hangin ng walang tigil na ritmo. Parehong nakipaglaban sina Sebastian at Lancelot gamit ang mga simpleng ngunit napakabilis na mga teknik. Para sa mga nasa ilalim ng Holy Lord Realm, imposibleng subaybayan ang kanilang mga galaw. Ang tanging nakita nila ay dalawang malabong anyo na nakikipaglaban ng matindi at walang humpay. Tiber, sino sa tingin mo ang mananalo? Nagtanong si Wilbur ng may pag-aalala habang nakatingin kay Tiber. Ang ekspresyon ni Tiber ay seryoso, at ang kanyang mga kilay ay mahigpit na nakakunot.
Mahihirapan akong sabihin ngayon. Mukhang hindi maganda ang sitwasyon. Nang marinig ito, ang mood ng crowd ay naging malungkot. Kahit ang mga taong kinamumuhian si Sebastian at nagnanais na makita siyang mapunit ay naramdaman ang tensyon. Alam nilang hindi tamang panahon para sa ganong mga pag-iisip. Ang labanan ay nagpatuloy na may mga napakabilis na atake, at lumipas ang kalahating kapat na oras nang walang malinaw na nagwagi. Ang mga manonood, lalo na ang nakababatang henerasyon, ay nagkaroon ng bagong paggalang sa lakas ni Sebastian. Inaasahan nila na ang pagdating ni Lancelot ay mabilis na magdudulot ng pagkatalo kay Sebastian. Ngunit, sa kanilang pagtataka, hindi lamang nanatili si Sebastian sa kanyang pwesto kundi nakipagsabayan pa kay Lancelot sa bawat suntok. Ang kanyang kapangyarihan ay tila hindi matutumbasan ng mga batang mandirigma na nanonood. Pagkatapos ng isa pang matinding palitan ng mga suntok, sabay na umatras ang parehong manlalaban upang makabawi at muling makakuha ng balanse. Ang mga mata ni Lancelot ay kumikislap ng malamig at nakakatakot na liwanag habang isang malaking pangbuwal na palakol ang lumitaw sa kanyang mga kamay. Ang tono niya ay malamig habang sinabi niya, "Mas malakas ka kaysa sa inaasahan ko, pero mamamatay ka ngayon." Hindi natitinag si Sebastian habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang Harmony Blade. Ang kanyang aura ay naglalabas ng matatag na tapang habang sumagot siya, "Iyan mismo ang sasabihin ko sa iyo. Mamatay ka na." Sumigaw ni Lancelot, ang kanyang boses ay umuukit sa buong arena. Sa dalawang kamay na mahigpit na hawak ang battle axe, ibinaba niya ito ng may napakalakas na puwersa. Ang palakol ay kumikislap ng maliwanag, at ang malamig na liwanag nito ay nakakasilaw sa mata. Habang pinuputol nito ang hangin, naglabas ito ng matinding tunog na parang humuhuni. Sa halos parehong sandali, sumugod si Sebastian gamit ang Harmony Blade. Isang alon ng hindi nakikitang enerhiya ng espada ang sumabog, nagdadala ng isang nakakatakot na mapanirang puwersa na tila kayang punatin ang langit at lupa. Ang enerhiya ay naglabas ng matinis na sigaw habang pumutok ito sa hangin. Ang pagkabangga ng kanilang mga kapangyarihan ay lumikha ng isang pagsabog na yumanig sa mundo. Ang lakas ng epekto ay nagdulot ng matinding pagyanig sa paligid. Ang mga bato at mga labi ay lumipad sa lahat ng direksyon, habang ang mga puno ay bumabagsak at bumabagsak sa lupa na may tunog ng pag-crack na sama-sama sa kaguluhan. Mamatay ka na! Sigaw ni Lancelot ng walang pag-aalinlangan habang itinaas ang kanyang battle axe at sinugod si Sebastian na may labis na pagnanais na pumatay. Ang kanyang espiritu sa labanan ay umabot sa rurok, na nagbigay sa kanya ng aura ng isang di mapipigilang Diyos ng digmaan.
Ang kanyang mabigat na mga hakbang ay umuukit ng malalakas na tunog, nanginginig ang lupa sa ilalim niya. Nanatiling kalmado at mahinahon si Sebastian, ang kanyang ekspresyon ay hindi nagbago. Walang kahit kaunting bakas ng takot sa kanyang matatalim na mata. Si Lancelot ay tiyak na makapangyarihan, ngunit hindi sapat upang takutin siya. Mula nang umakyat sa pagiging banal na Panginoon, hindi pa nakakatagpo si Sebastian ng tunay na karibal sa kanyang henerasyon. Kahit na humaharap sa pinakamalakas na kalaban, hindi pa siya kailanman nakaramdam ng pressure. Habang nagbigay ng hamon si Lancelot, ang talunin si Sebastian ay ganap na imposible. Bukod pa rito, sinadyang pinipigilan ni Sebastian ang kanyang lakas sa antas ng isang walong bituing Intermediate Deity Master, isang katotohanang wala ng iba pang nakakaalam. Sa isang labanan ng tapang at determinasyon, ang magwawagi ay ang hindi umatras. Si Sebastian ay sumugod ng walang pag-aalinlangan gamit ang kanyang Harmony Blade habang inactivate ang Phantom Stride, ang kanyang mga galaw ay parang multo at hindi mahulaan habang papalapit siya kay Lancelot. Ang kanilang mga figure ay nagtagpo sa isang iglap. Pagkatapos ng isang tibok ng puso, parehong natigilan ang mga mandirigma sa ere, naging kasing statwa ng mga estatwa. Parang huminto ang oras sa sandaling iyon. Mabilis na napansin ng mga mapanlikhang mata ang manipis na sugat sa dibdib ni Sebastian, at mabilis na tumagos ang dugo sa kanyang mga damit at tinain ang tela ng pula. Hindi namamalayan ni Lilian na nakapulupot ang kanyang mga kamao sa gitna ng karamihan. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala habang ang kanyang puso ay kumakalabog sa kanyang dibdib. Ang atmosfera sa mga manunood ay naging tensyonado. Kung matalo si Sebastian, hindi lang isang mahalagang teritoryo ang mawawala sa sangkatauhan, maaaring ito na ang katapusan ng lahat ng natitirang kuta. Sa kabaligtaran, kung natalo ni Sebastian si Lancelot kahit na sa kapinsalaan ng kapwa pagkawasak, mapapanatili ng sangkatauhan ang natitirang mga teritoryo nito at magkakaroon ng pagkakataong muling magtipon. Ang mga sigaw ng mga kalaban ay sumiklab ng saglit ngunit agad ding huminto sa loob ng isang segundo. Sa kanilang pagkabigla, napansin nilang may dugo ring umaagos mula sa dibdib ni Lancelot. Ang parehong mga mandirigma ay sabay na humarap sa isa't isa. Ang kanilang mga tingin ay matalas at hindi natitinag. Umabot si Lancelot, pinunasan ang ilan sa kanyang dugo gamit ang kanyang daliri, at dinilaan ito. Isang malamig at nakakatakot na ngiti ang sumilay sa kanyang mukha habang siya'y nagmamalupit. Talagang nagawa mong sugatan ako. Bilang kabayaran, puputulan ko ang iyong ulo gamit ang aking palakol. Depende kung kaya mo bang gawin iyon. Sagot ni Sebastian na may nakakatakot na pag-ubo habang muling itinaas ang kanyang espada.